Sa balita sa Metro Manila, gumugulong na rin ang investigasyon ng Land Transportation Office o L T O laban sa lalaking bumaril at napatay ang kapwa nito motorista sa Makati. Sinuspindi na ng L T O ang lisensya ng suspect. Naglabas na rin ng show cause order ang ahensya laban sa lalaki para magpaliwanag at sabihin kung bakit hindi siya dapat alisan ng lisensya. Hapon itong Mayo twenty-eight nang makagitgitan ng suspect ang biktima sa bahagi ng Bonifacio Global City. Kahit walang nangyaring kumprontasyon, binaril ng suspect ang biktima bago ito tumakas. Napag-alaman naman na wala pang lisensya ang dalang baril ng gunman. Kahapon, isinailalim na sa medical exam at inquest proceedings ang suspect. Arestado naman ang dalawang M M D A personnel dahil sa paggamit ng police marking sa kanilang motorsiklo habang nag-escort sa Parañaque. Naispatan ng P N P Highway Patrol Group ang dalawang personnel sa kahabaan ng Diokno Boulevard. Ayon sa mga naarestong enforcer, ang ina-escortan daw nila ay si Senator Francis Tolentino. Ayon sa P N P, pupwedeng mag-escort ang M M D A pero hindi sila pwedeng gumamit ng police markings dahil hindi sila mga pulis. Mahaharap ang dalawa sa reklamong paglabag sa usurpation of authority at illegal use of uniform and insignia. Ayon naman kay Senator Tolentino na dati ring M M D A chairman, wala siyang kontrol sa mga inilalagay na stickers sa sasakyan ng M M D A. Wala raw nalabag na batas dahil hindi naman nakadikit sa uniform ang mga sticker. Pinakawalan na rin daw ang inarestong personnel dahil sa kakulangan ng ebidensya. Humingi ng paumanhin ang senador sa nangyari at inirekomenda sa M M D A na alisin ang anumang stickers bilang pagsunod nga sa regulasyon. Samantala, iimbestigahan naman ng P N P kung isang espiya ang naarestong Chinese na nanutok ng baril sa Makati. Base sa spot report ng C I D G na nakuha ng News five, pinipilit daw ng suspect ang nagreklamo na mag-install o maglagay ng iba't ibang device sa mga pampublikong lugar para nga makapanghack daw ng mga cellphone at iba pang electronic devices. Agad namang rumisponde ang P N P, uh, Criminal Investigation, uh, Investigation and Detection Group sa nasabing reklamo. Dito na nga po naaresto ang suspect at nakuha ang ilang gadget sa kanyang sasakyan. Habang isinasagawa naman ang follow-up operation sa condo unit ng Chinese, nakuha ang ilang mataas na kalibre ng baril at iba pang high-tech gadgets katulad ng drones. Karamihan din sa mga nakumpiskang gamit may Chinese markings. Ayon sa C I D G, high-tech communication devices ang nakumpiska. Todo tanggi naman ng suspect na siya po'y espiya.
Nasunog naman ang ilang bahay sa barangay Bagong Pag-asa sa Quezon City. Bukod sa mga bahay, nasunog din ang isang coffee shop. Mabilis namang naapula ang apoy, wala namang nasaktan sa insidente. Inaalam pa ang halaga ng pinsala at naging sanhi ng apoy.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.